Welcome na naman mga kabaryo sa ating Usapang Baboy. And ngayon po, para sa mga nakakamiss, babalikan po natin ang D C M Farm. So kung matatandaan po natin, ang D C M Farm ay dito po nanggagaling yung mga inahin na maraming mga anak. Ano po? So eto na po siya. Siyempre, unahin po muna natin ulit bisitahin ang kanilang farrowing section. So eto po sila. So andito po yung ating mga biik na pinaka-sensitive sa lahat po ng mga stages. Ano po? Siyempre kasama po sa pagbisita natin ang pagsilip sa kanilang litter size. Siguro ito medyo marami-rami ring ilalabas ito. Napakalaki ng tiyan.
Nice.
Sa ngayon po ay hindi puno ang kanilang farrowing section kasi hindi pa po stable yung kanilang breeding. Ano po? So medyo minsan kulang, minsan sobra. And ngayon nga po, ito, silipin na natin ang kanyang litter size. At ito nga po ay nanganak ng twenty-three. Pero seventeen lang po ang buhay. Ayan, sayang. Ano po? And ito na nga po yung mga anak niya. At ito po mga ito ay five days old. Ayan, so ito pa po yung isa. Mukhang kaaanak din lang nito. Pero medyo kaunti lang kanyang biik. At siya po ay nanganak ng seventeen heads, thirteen ang buhay, apat ang stillborn. What? Ngayon mga kabaryo, pag-usapan naman po natin kung bakit nagkakaroon ng stillbirths. So first po, kailangan muna natin i-differentiate kung ito ba ay galing sa infection or galing sa suffocation. Kung ito po ay galing sa infection, ibig sabihin po yung ating mga biik sa sinapupunan ng ating mga inahin ay patay na bago pa sila nanganak. And ito po ay pwede nating makita kung ang ating mga biik ay partially mummified. So kung ito po ay talagang mummified na or bulok na bulok na, ibig sabihin po sa early stages ng pregnancy ay namatay na sila. Pero kung ito po ay medyo buo na, medyo brownish siya at konting nabubulok na, ibig sabihin naman po yung ating mga biik ay namatay nung malapit na silang ipanganak. Ngayon po, ang pwede maging cause nito ay yung mga mikrobyo na nagko-cause ng reproductive problems, katulad nga po ng mga parvovirus, P R S at iba pa. Pero ito po ay hindi dapat problema ng D C M Farm kasi kompleto po sila sa bakuna. So ang tinitingnan naman po natin dito ay suffocation. And ito po ay maaaring dahil sa naubusan agad sila ng oxygen or parang nalunod yung ating mga biik sa loob ng tiyan ng ating mga inahin dahil hindi nga po sila agad nakalabas.
Oh no!
Sa isang normal na herd kung saan wala pong outbreak ng sakit na nagko-cause ng mataas na stillbirths, ito po yung distribution ng mga stillbirths across sa mga iba't ibang parities ng ating mga inahin.
And makikita po natin ito ay mas mataas sa mga parity one. And ito po ay pwede makita sa mga hindi naman masyadong hyperprolific na gilts kung saan sila po ay nanganganak ng mas kaunting piglets lang. And alam naman po natin na kapag mas kaunti ang piglets ay mas malalaki sila. So syempre po sa ating mga parity one, medyo mahihirapan po silang ilabas ito. And eventually ito po ay bababa sa mga kasunod na anakan, pero muling tataas kapag po tumatanda na ang ating mga inhin, dahil ang mas matatanda po mga inhin naman ay medyo tamad ng umire. Kaya po medyo napoprolong or medyo napapahaba ang kanilang panganganak, at ito po ay maaaring mag-cause din ng suffocation sa ating mga biik na magpapataas naman ng kaso ng stillbirths.
Oh no!
Ngayon, ano naman po ang mga pwede natin gawin para mabawasan natin yung kaso ng stillbirths? So first po, don't disturb farrowing sow. So wag po nating istorbohin kapag ang ating mga inhin ay nanganganak. So kung halimbawa po tayo nagtuturok ng mga antibiotics, ay intayin na po natin muna na matapos ang kanilang panganganak bago natin sila turukan. And then next po, ensure yung cool environment. So siguraduhin po natin na malamig ang paligid ng ating mga inhin. Kaya nga po karaniwan sila ay nanganganak ng gabi or madaling araw. And kapag sila nga po ay nanganak ng katanghaliang tapat, napakahirap ito sa kanila kasi masyado pong mainit ang kanilang paligid. So kapag po sila ay nanganak ng mainit ang kanilang environment, pwede po natin silang tutukan ng mga electric fans or maglagay tayo ng malamig na towel sa kanilang batok. So ito po ay makakabawas sa init na kanilang nararamdaman para hindi naman po sila hingal na hingal habang sila ay nanganganak. Ang masyadong payat at masyadong mataba na inahin ay nahihirapan din po manganak. Kaya siguraduhin po natin na nasa tama lang yung kanilang katawan at i-maintain po natin sa body condition score na number three. Then next po, siguraduhin natin na hindi naman masyadong sikip yung kanilang lugar na paanakan or yung ating mga farrowing crates. So ito po ay isa sa mga nagiging problema natin ngayon kasi yung mga makabagong lahi po na inahin ay sobrang lalaki na. And kung hindi po tayo nag-adjust sa ating mga kulungan para sa ating mga inahin, ay masyado na po itong sikip sa kanila. So kung dati po ang sukat ay point six meters by two point one five, ngayon po ay point six five na by two point four meters para sa space ng ating mga inahin. At ang panghuli po ay i-check natin kung constipated ba ang ating mga inahin. At paano ba natin ito mai-check? So tingnan po natin yung kanilang dumi, kung ito po ay bilog-bilog at matigas at bihira po sila dumumi ay posible pong constipated sila. So ito po ay makakapagpahirap din sa ating mga inahin na manganak kasi nga po sikip yung labasan or lagusan ng ating mga biik palabas dun sa sinapupunan ng ating mga inahin. And paano nga ba natin maiiwasan ang constipation? So siguraduhin po natin na tama yung kanilang water intake and magbigay po tayo ng feeds na mataas sa fiber katulad ng ating Mama Pro Developer or Mama Pro Milk Maker.
So isa pa pong pwede natin gawin kapag talagang hindi dumudumi yung ating mga inahin is pwede po tayo maghalo ng two hundred milliliters na vegetable oil sa feeds ng ating mga inahin or direkta na pong ipainom ito sa kanila. So araw-araw po natin gagawin kung hindi po sila dumudumi.
Okay.
Ngayon kapag sila po ay nanganganak na, syempre importante po na bantayan natin sila para ma-monitor natin yung paglabas ng kanilang mga biik. So dapat po kada labas ng mga biik ay inoorasan natin. And kapag po thirty minutes na yung interval or thirty minutes na wala pang sumusunod na biik mula dun sa lumabas na una, ay kailangan na po nating mag-assist. Ano po? So pwede po natin dukutin yung mga biik sa loob ng inahin para matulungan natin itong mailabas. So siguraduhin lang po na malinis ang kamay bago ipasok sa loob. At hanggang braso lang po ang ipapasok, wag nang isama ang ulo. Dahil ang sabi po natin ay dudukutin, wag na po ninyong sisilipin. Then kung halimbawa naman po dinukot natin at wala pa tayong makapa, ay pwede po tayo magbigay ng Genvet Oxin, mga zero point three milliliters sa tabi po ng vulva or intravulval injection. Ingatan lang po natin mga kabaryo ang pagbibigay ng oxytocin dahil ang sobra pong pagbibigay ng oxytocin ay makakasama rin sa panganganak ng ating mga inahin. Pwede pong mas lalo silang mahirapan sa panganak dahil sa sobrang contraction. Siyempre masakit din po ito sa kanila. Ngayon, ang oxytocin po ay hindi natin masyadong ibinibigay sa mga bata pang mga inahin kasi malalakas naman sila pong umire. Ito po karaniwan ay binibigay natin sa mga mas matatandang inahin. At ang pagbibigay din po ng oxytocin, hindi po yun automatic na kapag nanganak ang ating mga inahin ay magtuturok na tayo ng oxytocin. Mas maganda pong ito ay ibigay mga kalahati ng panganganak na or kapag nakapaglabas na yung ating mga inahin ng anim or pitong mga biik. At kung talaga pong nahihirapan sila or natatagalan bago lumabas yung mga biik sa ating mga inahin. At yan nga po mga kabaryo ang kaunting tips natin para mabawasan natin ang stillbirths. Okay, so ito pa. Medyo kaunti lang po yung biik dito. And then syempre meron din silang gatas. So dito po ay talagang sa dami po ng mga biik ay kinakailangan nilang mag-supplement ng gatas. Okay, so ayan pa, ang dami pa po dito. So meron po tayong mga nakikita mga pagtatain ng mga biik. And suggestive nga po ito na kinukulang sila ng gatas. Ayan, and meron po tayo dito mga hindi pantay-pantay na size ng ating mga biik. Ano po? So ito po yung talagang problema kapag sobrang dami ng litter size ng ating mga inahin. And hopefully nga po ay matulungan ng gatas yung ating mga biik.
Then ito po yung isang problematic sow na nakita natin kanina. So makikita po natin ang ganda ng kanyang katawan, pero yung kanyang mga biik ay ito po. Ayan sila namumutla at napakapapayat. So posible po na itong inahin na ito ay hindi talaga maganda mag-produce ng gatas, kaya pwede pong ito po ay ikal na natin. Sayang lang po kasi itong inahin po na ito ay marami ring manganak. So check po natin, nanganak po siya ng seventeen.
Wow!
Pero kahit na po meron siyang seventeen at hindi naman niya mabuhay, mahirap din pong inahin yan. Ayan, so kawawa po yung kanyang mga biik. Wala lang po tayo mapag-ampunan, kaya nandito pa rin sila. Okay, so medyo marami pong challenges sa farrowing, pero kapag sila po naman ay naiwalay na, medyo nakakahabol na ano po. So ito po yung mga winalay natin. Ito po mga ito ay nandito pa kasi puno pa po yung kanilang weanling section. So dito muna sila. Ayan, so gumaganda na po ang kanilang mga katawan. And hindi na po masyadong mataas ang mortalities dito. Meron pa rin po tayo nakikita mga biik na namumulutan ng tenga. So ayan po sila. Talagang meron po tayo nakikita paminsan-minsan dito. Then yung iba pa po ay eto naman. So dito mas maganda, mas maliwanag. Ano po. And eto nga po yung mga biik dito sa kabilang farrowing. Medyo mas magaganda po yung itsura ng mga biik natin dito kasi ramdam po dito na mas malakas yung hangin. At hindi po hinihingal yung ating mga inahin. Ayan. So, syempre kapag po maganda ang kondisyon ng ating mga inahin ay maganda rin ang kanilang gatas na nakikita naman po natin dito sa ating mga biik dito. So meron na rin po silang mga winalay dito at hindi pa rin nalilipat sa weanling section. Kasi nga po wala pang space. Ayan, so siksikan sila dyan. Kaya po kung kayo po ay bibili ng mga biik ay napakarami pong available dito sa D C M Farm. So ito pa. Ito po siguro ay pwede nang iwalay kasi ang lalaki na. And mukhang diniscontinue na po nila yung paglalagay ng mga ear tag sa ating mga biik. So wala po ako nakikita. Dati kasi po ay may color coding ang mga ito. Pero ngayon po wala. Pero meron naman po silang ear notch. So ito po ay check na lang sa kanilang mga records. So importante po yun para ma-identify dito sa mga biik na ito kung alin ang pambenta as market pig and alin po ang mga pambenta as breeders.
At silipin naman po natin ang kanilang weanling section. So kagaya po na sinabi natin kanina, puno po dito. Ano po? At ito nga po yung sample ng ating mga biik dito. Pagdating po sa nursery, nakakahabol na sila. Ano po, kung sila man ay iwalay ng medyo maliit, dito po nahahabol na yung kanilang laki.
Good job!
And makikita naman po natin ang gaganda ng kanilang mga biik. Pagdating din po dito ay nababawasan na rin po ang mortalities na nare-record natin. Ano po? So unlike po dun sa kanilang farrowing na ang mortality po minsan ay umaakyat ng hanggang fifteen percent na dapat po ay six percent lang ang mortality dyan. Pero dito po sa nursery, ang mortality na lang po from fifteen percent ay five percent na lang. Pero medyo mataas pa rin po yun dahil ang mortality po dito dapat ay nasa three percent lang. Okay, so lipat naman po tayo dito. Ang maganda po dito ay hindi po tayo nakakita ng mga biik na kalahati na lang ang tenga. So medyo nabawasan na po talaga yung ear biting nila dito. Okay, so kung kayo po ay bibili ng biik, pwede po kayong mag-message sa D C M Farm na F B page. Then after po ng ating mga biik, kung kayo naman po ay bibili ng mga gilts, ito naman po sila. Ayan, sanay na sanay po sa gera yung mga yan. So ang mga ito po ay F ones at ito naman po yung kanilang mga barako. Ayan, so yan po yung mga pure na large white and landrace. Then ito po ang kanilang mga gilts, meron pa po dun sa kabila. So ito po ay available na. Meron na po nakapagpa-reserve niyan and meron din po na pang replacement gilts dito sa farm. So aside po dyan, meron pa po dito, siguro nasa less than one hundred itong mga gilts dito. Ayan po. And para naman po sa kanilang mga inahin ay ito po sila. Meron pa po dun sa kabila. Okay, so dito na po muna natin tatapusin ang ating video and shoutout na po sa ating mga kabaryo. Kaya shoutout po kay Sir Juster Consignado from Dubai and sa kanyang wife na si Ma'am Joyce Ann Tagakay. And shoutout din po kay Ma'am Aiken Tilian from South Cotabato, Sir Jason Emperua, and Ma'am Adelia Lopez. Thank you po for watching. At sa lahat po ng ating mga kabaryo, maraming salamat po sa patuloy na tiwala at suporta sa ating channel and mag-iingat po tayo palagi.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.